Ito po, sobrang hirap po alagaan po siya kasi po hindi mo basta-basta po siyang maiwanan sa bahay. Hindi ka rin makakaalis, papakainin mo muna siya kasi po wala pong mag-aalaga, mag-isa lang po ako sa bahay. Masyado pong hirap ng buhay namin at sobrang hirap mag-alaga na may ganitong bata. Gusto pong, kahit gustong gusto ko rin pong ano po, operan po to sa hirap ng buhay po, wala po talaga. Kung sino man yung makapanood dito sa video po namin kay Daddy Frankie, sana po tulungan niyo po kami dahil gustong gusto ko rin po mapaopera yung anak ko at makalakad po. Kahit kunting halaga lang po at tulong niyo man, tatanggapin po namin. Malaking tulong na po yun. Kahit anong pasakit na bini-, dumarating sa akin, mga salita ng asawa ko po, tinitiis ko po para sa mga anak ko lang po.
Bakit? Nasasaktan ka sa sinasabi ng asawa mo?
Kasi po, mi-, minsan napagkakamalan niya ako naglalalaki po kahit hindi. Ayun na.
Anak mo 'yan?
Opo. May hydrocephalus po to.
Ah, ilang taon na 'yan?
Magdadalawa po sa November. Dito po ang bahay ko.
Saan ang bahay niyo po?
Sa silong lang po kami.
Ah.
Bigyan mo ng ilaw. Paggabi po, nandun po kami sa ano, dito po ang bahay namin, sa silong lang ng family house ng asawa ko. Kasi ano po, sabi nila baka madagalag kami, doon po kami tumitira. Gis, <laughs> kiss for joy. Maraming salamat po, Daddy Frankie. Nagchat-chat po ako sa inyo eh.
Hmm.
Hindi ko po kayo nasusubaybayan sa ano bayan eh.
Hmm.
Nakita ko po yung tinulungan yung twenty years na nag-abroad po.
Mm.
Dati po nag-abroad din po ako, pero umuwi din ako dahil sa lupit ng amo ko. Kaya hindi po ako napag-ano, tapos yung asawa ko nalulung din sa, sa inyo.
Asan na asawa mo ngayon?
Nagdadrive po sa Alfamart. Sana po matulungan niyo po kami. Ay po. Ay. Palagi ko po kayo pinapanood.
Hmm.
Gwapo niyo pala sa personal. <laughs>
Hmm, thank you.
Ang dami niyo pong natutulungan.
Ay gano'n, salamat.
Oo, sana po, ah, bigyan pa po kayo ng habang buhay ng Diyos para marami kayo.
<clears throat> Pang-ilang anak mo na po ito?
Pangatlo po.
Ano po, kulang po sa buwan 'to, pinanganak ko po siya ng clamsya.
Oh, tumanguming hello. Nakausap naman.
Opo.
Kumusta ikaw?
Basta na. Hindi pa masyado siyang nagre-relate ng mga salita.
Ay, hindi pa.
Opo.
Ano sabi ng doktor?
Ooperahan ulit daw. Kaso opo, naoperahan na po siya nung one month pa lang niya po.
Naoperahan na. Hmm.
Eh, kaso hindi po namin po operahan sa dami ng po ng utang namin din. Hindi po namin pa mo nababayaran kaya hindi ko pa siya naoperahan.
God bless you, baby.
Wala ding ano kasi income.
Ano yun talagang lumalaki yung ulo ng mga ganyan?
Opo. Hydrocephalus po siya, may tubig sa ulo.
Ah, may tubig.
Opo.
Pwede ba tayong umupo? Pwede ba tayong mag-usap? Sige, upo ka. Kayo po ang umupo. <clears throat> Ingay ng mga aso, no?
Mm. Ganyan po yan pag may tao.
Upo tayo para makausap natin ng maayos si nanay. Anong pangalan ni baby?
Amy po.
Amy.
Opo.
Kayo po, Nay.
Amy Jean po.
<clears throat> Amy Jean. Ilang taon na po kayo?
Day. thirty-six po.
Asan ang mga magulang niyo po?
Ang magulang ko patay na po yung lalaki.
Na, nanay niyo po?
Yung nanay ko po nag-ibang bansa po para masustentuhan niya yung mga ibang kapatid ko pa po.
Okay. Nanay Amy, okay lang idikit ko to sa iyong mic para magandang usapan natin.
Opo.
Sa Ayan. So sa ngayon, anong trabaho ng asawa niyo po?
Nasa ano po siya sa Cavite, sa Alfamart po.
Sa Cavite.
Alfamart po, nagde-deliver po siya.
Paano ang uwi niya rito?
Minsan po kung may day off siya or magpaalam siya, hindi naman kadalasan po na uwi siya.
Parang monthly, ganon.
Opo.
<clears throat> Kumusta naman ang sweldo niya?
Kulang din po. Kasi po sa gatas din ng bata, tapos may dalawa po akong alagang anak din ng bayaw ko po na walang asawa.
Bakit po?
Ako ay nag-aano sa kanila po.
Bakit? Bakit? Asan yung bayaw mo? Bakit sa'yo napunta?
Nagtatrabaho siya sa Maynila.
Ah, bali ikaw na lang nag-aalaga, tapos nagpapadala na lang sila ng suporta.
Opo. Opo, nagbibigay na lang po sila pambaon.
So ito na yung bunso.
Opo.
Gaano kahirap yung may alagang ganito?
Hirap po. Mahirap po, halos hindi mo siya maiwanan. Hindi rin siya pwedeng ano, pag pinakain siya, eh, hindi siya pwedeng padigayin. Dapat padigayin mo, padigayin kasi susuka po siya. Baka daw pag ano, pag pinakain dapat hawak mo siya ng pataas kasi pag hindi mo daw siya hinawakan ng ano, baka pupunta po sa taas yung kinakain niya.
Naoperahan na po 'to nung ano, twenty twenty-two, one month. Magwa-one month siya. December, inoperan po siya kasi po sabi nila may namumuong tubig sa ulo niya. Ay nasa thirty na daw centimeter kaya ano, naghanap-hanap din po ako ng tulong para maoperan siya. Kasi kung hindi naman para sa akin, 'di ba Daddy, hindi rin naman bibigay ng Diyos.
Opo, tama yun.
Nabuhay po siya dahil para sa akin siguro. Sa pagsubok lang din naman po eh. Sana po malalagpasan ko rin po.
Oo.
Gusto ko rin po siyang makalakad kaso nga lang wala po sapat talaga eh. Na pampaopera eh. Kasi ang sinasabi nila kulang sixty-seven thousand ang ano pag ipapa opera ko ulit siya ng ano, yung rush. Kaya po hinihintay ko lang po yung ano, yung mag-aano sa kanya sa charity. Eh, monthly daw yun.
Monthly. Magkano pag pina...
Or ay ano, hindi po, year, yearly po sila nag-ano para ng charity nila.
Ah, saan naman?
Nag, sa ano po, sa Lucao po.
Sa Lucao. Nung unang opera, saan mo pina-opera yun?
Nanganak po ako no, pero sa ano po, Bonuan. Sa Binloc.
So magkano magiging gastos niya pag pinapa-operahan ninyo?
Ano po, yung pag ngayon po sinabi nila mga sixty-seven.
sixty-seven thousand.
Oo, sixty-seven to seventy-five.
Laki, no?
Kasi po yung siya niya po nasa thirty-seven po eh. Pero papawid daw yun sa doktor. Pero sa ngayon, nailakad ko naman na po yung mga P W D I D niya.
Mm.
May mga discount din naman yun eh.
Uh, indigent, no?
Opo, meron po.
Para may mga libreng ospital naman eh.
Opo. Yun lang, yun sa mga pag, ano lang po, gastusin sa gatas niya din. Tapos may anak po akong dalawang nag-aaral.
Nag-aaral na.
Opo.
So bunso na to.
Opo. Palagi po kayo pinapanood sa ano, Facebook. Tsaka sa ano. Nagkuku-, nag-ano din ako na sana matulungan niyo rin po ako.
Mm.
Hanggang si mother ko po, sinasabi niya po yan, napapanood din po kayo sa abroad. Kaso nga lang po, sa hirap ng buhay, kaya bumalik nga yung mother ko.
Ah, nandito na.
Oo, kasi nagbibigay din siya dito sa anak, ng panggatas. Kino, ano, nandun siya ulit, kaso nga lang may gera po. Nasa Lebanon po siya.
Anong gatas niya?
Ito po, nido po.
Ano ba?
Pinag-a-attorney ko po pag kulang po ang pera, nasa ano, Birch tree. Um, sa ngayon po, wala naman na po siyang ano, maintenance eh.
Wala na.
Oo. Yun lang yung pinipilit talaga ng doktor, yung maoperan po siya talaga.
Para daw makalakad.
Sa P G H hindi nyo nilapit o kaya sa mga...
Hindi pa po. Kasi po halos hindi po ako makaalis din.
Hindi pa.
'Pag wala kang kasama mahirap din po po.
Sa bagay, no? Na sobrang hirap talaga yung mga ganitong sitwasyon.
Opo.
Bukod sa wala ng pera, siyempre yung pangbiyahe-biyahe pa, oras na pag-alaga pa, no?
Opo, pamasahe pamasahe po. Opo.
Kaya napakahirap ng ano, napakahirap ng
Kaya pinagdadasal ko na lang po sa Panginoon na bigyan pa po ako ng lakas para maalagaan ko pa siya.
Opo.
Marami din nagsasabi kasi sa akin na minsan, sabi nila may ano daw siya, yung may hangganan. Sabi ko, "Huwag naman po magsalita ng ganyan.
Opo.
Kung ano po yung ano ng anak ko, hanggang saan po siya, aalagaan ko po siya," sabi ko. Hindi po yung pinagsasalita niyo po ako ng kung hanggang saan yung ano ng bata.
Tama.
Sabi ko.
Kasi alam mo, ah, si God lang po ang nakaalam ng lahat, no?
Opo.
At uh, yun, tama yung sinabi mo na hindi ibibigay ni God yan kung hindi mo kaya.
Opo.
At uh, lahat ng uh, bagay na dumarating sa atin, may purpose si God. Si God lang po ang nakaalam ng lahat, no?
Opo.
Kaya sabi nila, habang may buhay, may pag-asa.
May pag-asa. Opo.
Kaya hanggat nandyan, tumatawa siya. Gawin natin yung ating uh, makakaya, no? Kasi yung mga ganyan, angel yan eh, no?
Opo.
Wala silang alam. Oo. Kilala naman niya ang mama niya.
Opo.
Galing.
Mabilis naman silang maka-relate ng mga tao, eh.
Mm-hmm.
Di naman po sila mapili.
Hello, baby. Hello.
Ay.
Hi. Kumusta ka? Okay ka lang?
Wala, tatawa lang siya po.
Tatawa lang siya. Pero nakakaintindi.
Opo.
Tingin siya kay mama niya, ano? Okay ka lang? Pray ka lang, ha?
Po. <chuckles>
Apir? Ay, marunong. Naintindihan mo? Mag-pray ka lang, ha?
Dito po kasi lugar ano, lupa ng lola ng asawa ko po.
Ah, ito, hindi nyo sariling lupa.
Hindi, wala po. Wala po kaming permanenteng ano. <chuckles>
Lupa ng lola nyo.
Lola ng asawa ko po.
Ah, lola ng asawa nyo. Sa bagay, hindi naman na kayo paalisin siguro, basta-basta.
Pero nagkakagulo pa dito po.
Ah, nagkakagulo pa rin. Nay, gaano naman kahirap alagaan si baby?
Ito po, sobrang hirap po alagaan po siya kasi po hindi mo basta-basta po siyang maiwanan sa bahay. Hindi ka rin makakaalis, papakainin mo muna siya kasi po wala pong mag-aalaga, mag-isa lang po ako sa bahay, tatlo po anak ko, tsaka meron pa pong dalawang Anak ng bayaw ko po, ako rin po nag-aalaga, mag-isa lang po ako sa bahay. Tapos si bibi, bago po ako kumilos pakainin ko muna siya, kasi po 'pag hindi po siya napakain at ano, iiyak po siya. Masyado pong hirap ng buhay namin at sobrang hirap mag-alaga na may ganitong bata. Wala po.
Sabi, sabi mo lumalaki yung ulo niya dahil sa tubig?
Opo.
Paano yun? Sabi mo may pinipisil ka, paano yun?
Ano po, pipisilin mo po yung nandito na shunt niya po sa ulo para mag-drain po yung ano, eh, kaso po nahugot po yung shunt niya po sa ulo, yung nilagay nilang tubo. Kaya hindi hindi po siya magde-drain, nandiyan na po sa taas muna.
Ayun ang reason kung bakit lumalaki yung ulo.
Opo. Kasi po, gusto pong kahit gustong-gusto ko rin pong ano po, operahan po 'to sa hirap ng buhay po, wala po talaga. Ah, ako lang po mag-isa dito, 'di rin ako po makaalis sa bahay. Ano, kung ano po yung
Asawa mo ate, saan nagtatrabaho?
Nag lumuwas din po sa Maynila po para makahanap po ng trabaho po para masuportahan po kami. Kasi po dito po sa probinsya po mahirap din maghanap po dito dahil maliit din po yung sahod dito.
Hmm.
At ano po yung tamang-tama lang po sa ano namin, pagkain namin, gatas ng bata. Tsaka gustong-gusto ko na rin pong operahan po 'tong anak ko kaso nga lang po wala po talagang pera. Kung sino man yung makapanood dito sa video po namin kay Daddy Frankie, sana po tulungan niyo po kami dahil gustong-gusto ko rin po mapa-operahan yung anak ko at makalakad po. Kasi po talaga ganito rin sitwasyon namin. Ako rin po, hindi rin po ako makapagtrabaho dahil may anak po ako. Hindi ko rin po siya maiwanan. Ako lang po mag-isa dito sa bahay. Yung pinapadala din po sa amin, kulang po talaga kung tutuusin. Kung sino man sana yung makapanood dito sa video ng namin kay Daddy Frankie, kahit kunting halaga lang po at tulong nyo man, tatanggapin po namin. Malaking tulong na po yun. Ito po talaga pinapanalangin ko, yung maoperahan po yung anak ko. Sa hirap po ng buhay kasi di po namin maoperahan. Wala pong panggastos po. Tsaka patay na rin po yung magulang ko. Wala na rin po akong maano, malalapitan po.
Hindi nyo ba nilapit sa mga try sa government, yung mga libreng ospital, Nay?
Nilapit po namin, kaso nga lang hinahanap din po nila yung mga ano, gagas, mga galing po sa doktor.
Mm.
Mahirap po din po ako lang po mag-isa eh, kasi po hindi mo maiwanan talaga kung may mga pipirmahan po. May mga ilalakad po, wala po.
Mm.
Kaya hindi rin ako makaalis po kasi ako lang po mag-isa dito.
Wala kang mga kapatid makatulong.
Wala po.
Mm.
May mga pamilya na rin po yung mga kapatid ko po.
Buti ate, hindi mo sinusukuan yung anak mo, no?
Hindi po, kasi po binigay ni Lord yan. Hanggang kung hanggang saan po, alagaan ko kasi hindi ko naman ginusto po na ganito po yung sitwasyon niya.
Mm. Ganun ba talaga ang nanay?
Opo.
Ganun kamahal yung mga anak?
Hanggang saan po yung kaya ko, susuportahan ko po sila. Kasi hindi ko po tinanggap din to na ano eh, sabi, hindi ko rin po sinabi na maging ganyan siya or ano, kusa na siyang ganyan na lumabas.
Mm.
Para sa akin naman siguro to kasi lumalaban po siya.
Mm.
At sana po.
Sana hindi ka mapagod, Nay. Hindi ka mapagod, no?
Hindi.
Ipag-pray mo kay God na hindi ka magkasakit, laging malakas ang iyong katawan.
Opo.
Kasi paano na si baby kung ikaw ay magkasakit or mapagod ka?
Wala po talaga. Pag nagkasakit po ako, kinakaya ko po para may magbantay lang po sa kanila. At may lutuan ko mo lang sila ng mga pagkain nila. Kasi po, pag hindi ko po ginawa yun, wala din. Mahirap po din siyang ilabas-labas dahil hindi rin pwede sa mga may ubo, sipon, gano'n po. Hindi po pwede sa kanya po.
Mm. Mm. <clears throat> Mabilis silang madapuan ng sakit.
Opo. Kung ano po yung ano, pinagkakasya na lang po namin kung ano yung padala ng asawa ko po.
Mm. Mm. <clears throat> Basta ate, hayaan mo. Habang may buhay nga, may pag-asa, ano? Huwag kang mawala ng pag-asa. Malay mo, marami tayong mga kababayan na may mabubuting kalooban. Loobin sana ni God na makita nila yung sitwasyon mo. Alam ko marami rin tayong mga kababayan na may pinagdadaanan, no?
Opo.
Pero walang imposible kay God. Habang tayo'y nananalig, andyan sila, andyan si God na hinding-hindi ka pababayaan, no?
Opo.
At syempre, pasalamat din ako kay God kasi nakita ka namin dito.
Opo.
So, mayroon akong ibibigay na kaunting tulong. Sana makatulong to sa'yo. At uh, loobin din sana ng Panginoon na makabalik pa kami dito, ano?
Opo.
Kaya mga kababayan, no, sa mga pa, mga kapanood nito, para mas makatulong pa tayo kay baby, matulungan natin siya. I-share nyo po yung videos natin para mas marami pa tayo matulungan. Nay, may five thousand ako dito. Pagpasensyahan mo muna. Sana.
Malaking halaga na po yan, Daddy Frankie, sa tulong niyo po. Bahala na po ang Diyos sa inyo.
Sana habaan niya pa yung buhay niyo at malakas palagi araw-araw ang katawan niyo para marami pa po kayong matulungan na, matulungan na gaya ko pong mahirap ang buhay po. Talagang binigay po kayo ni Lord sa amin po. Kasi po, nandiyan po kayo, lahat po tinutulungan niyo po. Naniniwala po ako sa inyo na makakatulong kayo kung hanggang saan. Kung ano po yung tulong na may mga followers dyan po, kung ano po yung tulong na ibinigay sa inyo, tanggapin niyo po. Dahil binigay po yan na kusa, hindi niyo po ninakaw. Kahit ano mang mangyari, kahit magdildil pa man kayo ng asin dyan, huwag lang kayo magnakaw. Basta mabuhay niyo lang po yung pamilya niyo. Yun lang po pinagdadasal ko po. Sana habaan po yung buhay niyo po, Daddy Frankie.
Tanggapin mo to, sana makatulong yan, ha?
Maraming salamat po.
Laban lang, laban lang tayo, no? Hindi habang buhay, ganito yung pagdadaanan natin, no? Sadyang ganito ang buhay natin. May mga pagsubok talaga tayong pagdadaanan, no? Okay. Basta lagi lang tayo magpe-pray, huwag mawawala ng pag-asa.
Tsaka Daddy, tsaka Daddy Frankie, humingi din ako ng tulong sana po. Kahit maliit lang po na bahay.
Mm.
Kasi hindi ko po alam kung saan po kami titira eh.
Mm.
Kasi po, wala po talaga kami matirahan. Kahit saan-saan mo lang po kami nakikitira.
Ay, ganon.
Opo, pag nasa Dagupan po kami, hindi ko rin gusto yung makipagsiksikan kasi marami na rin po sila, kapatid ko po, yung mga asawa nila po, pamilya po nila.
Mm.
Ako lang po yung ano, nagtitiis na ganito po ang buhay.
Mm.
At kahit anong pasakit na bini-, dumarating sa akin, mga salita ng asawa ko po, tinitiis ko po para sa mga anak ko lang po.
Bakit? Nasasaktan ka sa sinasabi ng asawa mo?
Kasi po, mi-, minsan napagkakamalan niya ako naglalalaki po kahit hindi. Halos hindi po ako makaalis na sa anak ko po, sa sitwasyon niya po.
Opo.
Halos hindi mo rin siya pwedeng maano kasi pag tumaob po siya, matakpan yung ilong niya po, baka may posibilidad po hindi siya daw makahinga.
Oo.
Baka yan pa yung pagkahugutan ng buhay daw niya.
Bakit? Sa napaka-busy mo na sa anak mo, nag-isip pa siya?
Opo, yun po ang pinapanalangin ko lang po sa Panginoon na sana tanggalin po niya yung isip niya sa amin na ganyan.
Mm. Oo.
Kasi po minsan na ano na rin po siya sa alak eh.
Tama, tama yung ginagawa mo na ipag-pray mo na sana maisip ng asawa mo na after all ng kalagayan ng anak nyo, sitwasyon mo dito, napakahirap na yung Pag-aalaga, sana hindi siya mag-isip, no?
Opo.
Ano yan, pag-usapan nyo lang mag-asawa, no?
Opo.
Kausapin mo siya na masinsinan, kausapin mo kasi lalong-lalo na malayo siya. Minsan talaga ang taong nagmamahal, nag-iisip din.
Opo.
Pero kung napagpaliwanagan mo, baka at ipag-pray mo, mawala din yung isip niyang yon, no?
Minsan po, Daddy Frankie, hindi niya rin po kami inuwi ng three months.
Hmm?
Three months po, hindi rin po siya nauwi.
Ay, hindi siya umuwi ng tatlong buwan.
Opo. Yun lang, magpapadala lang po ng pagkain ng bata.
Hmm.
Tas yung parang hindi ko na po siya sinasagot sa mga chat niya po na sinasabi niya po na maghiwalay na rin po kami. Sabi ko, "Wag naman sana," sabi ko, kasi yung mga bata ang kawawa po.
Opo. Oo na.
Kahit di mo na lang ako isipin sabi ko, yung mga bata na lang, sabi ko. Kasi yung mga bata ayaw ko rin naman mapatiwarik sila sa iba ano po, kalye sabi ko.
Oo.
Yung pupulutin na lang sila sa kalye sabi ko.
Hmm.
Di buti nga may nakahanap ka pa ng matiis sana sabi ko, baguhin yung isip mo ni God sabi ko sa kanya po.
Oo, tama yun ate.
Mag magdasal ka lang sabi ng nanay ko po, da sana mabago yung isip ng asawa mo, huwag siya mag-isip ng ganyan sabi.
Mm. Opo.
Sa hirap na ng buhay nag-iisip pa po siya ng gano'n.
Ipag-pray lang natin ng ipag-pray, ano? At saka ate, naka-video tayo, i-upload namin to, okay lang.
Opo.
Ate, mapapanood din ng asawa mo ito. Kung ano man yung nararamdaman mo para mas maliwanagan siya, ito yung chance mo na ipaliwanag sa kanya. Kung ano man yung gusto mong sabihin, ito yung pagkakataon mo. Sige, sa, para marinig niya tong pakiusap mo sa kanya.
Ah. Sana asa yung asawa ko kung nasaan ka man sana okey ka lang at ingat ka palagi diyan. Yung mga iniisip mo huwag kang mag-isip ng masama kasi andito lang naman din ako sa mga bata nag-aalaga. Yung mga iniisip mo na mali diyan, huwag mo itatak sa isip mo kasi yan ang pagsisiraan ng pamilya natin. At sana ma-ano, ah, magpakatino-tino ka naman ng konti dahil sa hirap ng buhay ga pag-iisipan mo pa ako ng ganito, wala din pupuntahan ng ano, halos ano, yung makapagluto, makapag-isip na ipapakain sa mga bata. Kasi minsan po tinatanong niya Daddy Frankie kung ano yung inuulam namin.
Mm.
Sabi ko di di po ako makapag-isip dahil nagdodoble, hindi po ako napapagod mag-alaga ng mga bata, napapagod ako sa mga pinaparatang mo sa akin, sabi ko po sa kanya.
Mm.
Dahil andiyan naman ang Diyos nakakakita eh. Di ko na ba ginagawa yan, manglalalaki pa ako sa hirap ng buhay, sabi ko.
Mm.
Hmm, gagawin ko man yun, ang kapal naman ng mukha kung pupunta pa dito sa lugar niyo, sabi ko po.
Mm.
Sana pinapanawagan ko na sana tanggalin niya na sa isip niya yung mga ganyan po.
Mm.
Sige ate, basta ipag-pray lang natin. Naiintindihan kita. No? Nararamdaman ko yung uh, dobleng uh, hirap na pinagdadaanan mo. Pero gaya ng sinabi ko, huwag kang bibigay, huwag kang susuko para sa mga anak mo.
Opo.
No? Tapos saan ba ang province mo?
Sa Dagupan po ako.
Ah, Dagupan. Oo. Tapos itong lugar na to, side ng asawa mo.
Malasiqui, opo.
O, di ba? Kaya walang rason para pag-isipan pa, ano?
Opo.
O. Sige, laban lang, no? At uh, sana mapanood ng asawa mo to nang uh, maliwanagan din siya.
Opo.
Ano lang yan? Uh, masinsinang usapan lang yan. Usapan lang yan, no?
Opo.
Okay. So, ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Uh, i-share po natin tong video para mas makatulong pa tayo. At sa mga uh, mag-asawa na medyo long distance, may mga pagkakataon talagang ganito, nag-iisip, pero kunin lagi natin sa maayos na usapan para sa mga anak natin. Huwag tayong magpadalos-dalos, huwag tayong papasok sa hindi dapat natin pasukan dahil ang isipin na lang po natin yung ating mga anak. Unang-unang magsasaper ng kahirapan pag nasira ang pamilya is yung ating mga anak, no? So yun lang po mga kababayan, maraming maraming salamat po. At syempre bago po tuluyan magpaalam si Daddy Frankie sa programang ito, maglalambing po ako at isa-shoutout din po natin ang ating mga sponsor, lalong-lalo na po ang Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Ayan. At syempre, Rosary Around the World, ayan, Ma'am uh, Mindaong, uh, Ma'am Jo Fernandez. Ayan, lahat po ng mga sumusuporta sa Team Daddy Frankie at syempre sa mga kababayan ko dito sa Pangasinan, maraming maraming salamat po. Naway hindi po tayo uh, magsawang mag-share ng video at sumuporta kay Daddy Frankie para mas marami pa tayong matulungan. Ate, thank you so much. Al.
Maraming salamat po, Daddy Frankie.
Mm-mm.
Sana pagpalaan kayo po ng Diyos.
Opo, laban lang. Bye-bye po.